Yun mga idol. Dalawang inahin. 9 na piraso yung ano nila. Yung isa ay 4, ang isa ay 5. Maaga pa, umaano na yung uwak. Bigas-bigas lang ang aking pinapakain dyan. Itong dalawa ay medyo malaki-laki na yan. Ito yung nauna niyang anak. Yan. Tatlong inahin pa sana yan. Namatay ang isa nung panay ulan nung nakaraan. Yan, ayaw na nila. Hindi na alam kung saan pupunta yung mga anak niya. Ito yung anak niya, may dalawang puti. Yung dalawang puti na yun sa kanya yun. Ito ay puro itim, 5. Nag-aagawa na sila kung saan sila pupunta. At sunod na araw ay gagawan ko sila ng kulungan na pag pupugaran nila, poultry nila. Hindi ko pa nagagawa hanggang ngayon eh. Yun o, tingnan mo yung white kelso ko. White kelso. Yan eh.
Ay, kunin mo yung isang uniform mo na malaki.
Up, up, naapakan, naapakan.
Lahat na ano ko, lahat ng uniform mo na plancha.
<laughs> Yan.
Ah, sige.
Sa susunod, mais na yung pagkain nyo.
Di ba, meron dyan dalawang natakip.
Kumain na kayo ng maraming mga
O yung maliit na lang suotin.
sisiw ko. Up, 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 up. Nag-away-away. Makulit kasi itong dalawa na to eh. Don't forget to like, share, and subscribe. At maraming salamat po sa inyong mga suporta mga kaibigan.
Pa yan?